Ang pag-uusapan po natin ngayon sa araw na ito ay patungkol po doon sa seasonal work permit po mga kaibigan, sapagkat marami pong mga nag-comment po sa ating comment section patungkol po doon sa seasonal work permit, kaya po natin mapag-uusapan sa araw na ito. Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaibigan. Nandito na naman tayo upang maghatid sa inyo ng mga tips, impormasyon, kaalaman at mga ideas patungkol po dito sa bansang Lithuania. Ang pag-uusapan po natin ngayon sa araw na ito ay patungkol po doon sa seasonal work permit po mga kaibigan, sapagkat marami pong mga nag-comment po sa ating comment section patungkol po doon sa seasonal work permit, kaya po natin mapag-uusapan sa araw na ito. So bago po tayo magpatuloy mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell all para updated po tayo sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload. Don't forget to like and share sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, upang sila din po ay magkaroon ng mga ideas, impormasyon, mga tips at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. So tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-uusapan. Ano nga ba mga kaibigan ang seasonal work permit? Ang seasonal work permit mga kaibigan ay ito po yung ini-issue ni Lithuania na six months per year. So ibig sabihin ito po ay six months validity lamang. Ngunit kung tayo po mga kaibigan ay manggagaling dyan sa bansang Pilipinas upang magtrabaho po dito sa bansang Lithuania at ang i-issue po sa atin ay seasonal work permit, ito po mga kaibigan ay may nakaakibat na mga consequences. May mga advantage po ito at may mga disadvantage sa atin bilang isang empleyado dito po sa bansang Lithuania. Unahin muna po natin pag-usapan ang mga advantage po nito ng seasonal work permit. Ang seasonal work permit po mga kaibigan, ang mga advantage po nito sa atin ay ito nga po ay sa loob ng pitong, ng pitong araw tayo po ay magkakaroon na ng uh, seasonal work permit dito po sa bansang Lithuania at tayo po ay agarang mabilis na makaalis mula Pilipinas papunta po dito sa bansang Lithuania upang makapagtrabaho na, no?
Yun po ang advantage po sa atin. Kung kailangan po natin makapagtrabaho agad at kailangan po natin makaalis agad, mga kaibigan, yun po ang ini-issue sa atin ni Lithuania, seasonal work permit. Actually, mga kaibigan, si employer po nito ang magpo-provide ng seasonal work permit na makipag-ugnayan doon sa Lithuanian uh, local uh, government dito po sa bansang Lithuania. So now, ano naman ang mga disadvantage po nito, mga kaibigan? Ang disadvantage po ng, ng uh, seasonal work permit sa atin bilang isang empleyado po dito sa bansang Lithuania, ito po ay paano na lamang or what if kung hindi po tayo uh, i-renew ng ating employer. Kung hindi po tayo, example, nagustuhan ni employer dahil hindi nga tayo uh, masyadong uh, biyasa sa ganung trabaho at tayo po ay nagkaroon ng mga tinatawag na pag-iisip na discrimination, sapagkat sasabihin ko po sa inyo, medyo mataas po ang discrimination ng bansang Lithuania, no? Pero mababait po sila, mga kaibigan. So, halimbawa, kung ganun po ang senaryo na tayo po ay hindi nga po i-renew ni employer para po magkaroon po tayo ng T R P or Schengen Visa dito sa bansang Lithuania. So, ang mangyayari po sa atin, mga kaibigan, tayo po ay uuwi sa bansang Pilipinas. Bakit po? Dahil po ang visa po natin ay six months validity lamang. At hindi po yun ina-allowed dito, mga kaibigan, na makapag-trabaho uh, ka, na makapag-apply-apply ka po dito kung kayo po ay seasonal work permit lamang, kung kayo po ay uh, uh, six months validity lamang. Unless, mga kaibigan, kung tayo po ay may sasalo po sa atin na sponsorship, mga kaibigan, upang mag- magtrabaho po sa kanilang company. So paano na lamang kung wala pong ganon, no? At ito po ang mga disadvantage pa, mga kaibigan, ay paano na lamang kung ikaw mismo ay di mo gusto or di mo nagustuhan ang trabaho mo dito sa bansang Lithuania at nais mong umalis or nais mong uh, maglipat ng trabaho. So hindi po tayo makakapag-decide na makapaglipat po tayo ng trabaho at makakaalis sapagkat ang visa po natin ang ay yun ay seasonal work permit lamang, no? Kaya hindi po tayo makakapag-decide ng ganon na makakapagtrabaho po tayo sa iba-ibang uh, uh, company po dito or uh, makapag-resign sapagkat Ulitin ko, yun nga po ang hawak po natin, seasonal work permit. So yun po ang mga disadvantage at mga advantage po ng seasonal work permit dito po sa bansang Lithuania, mga kaibigan. Subalit, kung ikaw ay nag-a-apply pa lang ngayon, mga kaibigan, dito sa bansang Lithuania, di bali po tayong magantay ng matagal ng three months or four months, mga kaibigan. Basta ang issue po sa atin ay T R P. Ang T R P po, mga kaibigan, ito po yung Temporary Residence Permit, two years validity, at ito po ay Schengen Visa, mga kaibigan. At yun po ay napakaganda dahil kapag tayo po ay i-release ng company, tayo po ay makakapag-apply po dito sa bansang Lithuania. Hindi po yan nila i-, i-close ang iyong visa po dito sa bansang Lithuania. Kapag Schengen Visa po ang visa po ninyo, kayo po ay makakapag-apply po dito sa iba't ibang company at pwede po tayong pumunta sa any E U, E U country dito sa Europe. At pwede po tayo magtrabaho doon kung may sasalo po sa ating sponsorship, no, mga kaibigan. Yun po ang pinakamaganda sa T R P. Kaya kung ikaw ay mag-a-apply dyan at ikaw ay, uh, nagmamadali, huwag niyo pong madaliin. Antayin niyo po ang tamang proseso para po magkaroon po tayo ng T R P or Schengen Visa po dito sa bansang Lithuania. Dahil marami pong opportunity kapag ikaw po ay naka-Schengen Visa dito sa bansang Lithuania, mga kaibigan. So yun lamang, mga kaibigan, nawa naging maliwanag po sa inyo, no? Ang, ang seasonal work permit at saka Schengen Visa. So ang isusunod po natin na topic, mga kaibigan, yung T R P. Kung ano po ang advantage at ano po ang disadvantage ng T R P visa po natin, mga kaibigan. Kaya dapat patuloy po kayong uh, manood at patuloy po kayong uh, uh, mag-subscribe sa ating YouTube channel, mga kaibigan. Dahil marami pa po tayong pag-uusapang mahalaga dito po sa bansang Lithuania, no? So ipagpaumanhin ninyo, mga kaibigan, kung minsan may nauulit-ulit akong salita dyan. Ngunit uulitin ko, kunin po ninyo yung mga may pakinabang po sa inyo. Huwag nyo na pong pansinin yung mga paulit-ulit. Yung may, may matutunan po kayo, mga kaibigan, yung po ang i, uh, kunin po ninyo. At uh, para kayo po ay magkaroon ng mga ideas, impormasyon at kaalaman patungkol po sa bansang Lithuania. At i-share po ninyo, mga kaibigan, sa ating mga kababayan para alam po na, alam ko po na marami pong mga kababayan natin dyan ang nais na pumunta po dito sa bansang Lithuania at uh, Sila po'y magtrabaho para po sila ay magkaroon din ng mga ideas, impormasyon at kaalaman patungkol po sa bansang Lithuania. Sa pamamagitan po ng inyong pag-share mga kaibigan, tayo po ay nakakatulong sa ating mga kababayan. So salamat po sa inyong lahat mga kaibigan. Nawa po naging maliwanag po sa inyo ang ating napag-usapan patungkol po sa uh, seasonal work, work permit. At uh, ito po ay uh, naging uh, nakatulong po sa inyo mga kaibigan. Salamat po. At nawa, ingatan po tayo lagi ng Panginoon. Gabayan po tayo lagi ng Panginoon. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye po mga kaibigan.